Una sa lahat, binabati ko po kayong lahat ng isang mapagpalang araw sa ating lahat, at magandang buhay mga Kalingap, at shout out sa lahat ng bumubuo ng Team Kalingap, lalong-lalo na kay Kalingap Rab at sa tambalang Kuya Jomar at Carla. Ngayong araw ay pag-usapan po natin ang iba't ibang mga komento ng mga netizen tungkol sa naganap nakaraang photoshoot ng dalagang si Carla. Tara, sabay-sabay po natin panoorin ang kanilang mga reaksyon.
Di na mapigilan ng sariling mapaibig sa iyo. Ano ba to?
Gusto ka laging nakikita ng mga dalawang mata ko. Baliw sa'yo, oh, oh.
Kaya lagi nag-aabang para ika'y masulyapan. Dahil isang ngiti mo lang, okay na ako nang dahil sa'yo, oh, Napakagandang tala ang aking nakita. Nagsilbi itong pang-akit sa aking mga mata. At parang ayoko na ikaw ay mawala. Abutin man ng madaling araw, basta't kasama ka.
I've been hurt before, pero ngayon ay okay lang. Nahanap yung diwata na pinagdasal ko sa Ama. Ako'y nararahuyo kapag kasama ka, ako'y nararahuyo.
Magandang dilag, puso ko yung nabi.
O mga Kalingap, ano masasabi nyo sa video natin ngayon? Comment down below at pag-usapan natin yan sa susunod na video.